Hello mga igan! Isa rin ba kayo na mahilig kumain ng sinangag? Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo ang ilan sa masasarap na pwedeng ipartner sa sinangag. Una po sa aking listahan ay ang mangga na may kamatis sa sibuyas na hiniwa ko lang po sa maninipis. Tapos po ay lalagyan po natin ng bagoong. Ang sumunod po ay ang pritong itlog, tocino po at ang tapa. Simple lang po akong magluto ng sinangag. Ginagamit ko na lang din po yung mantikang pinagpirituhan ng ulam kanina. At tapos po nilalagyan ko ng maraming bawang at konting asin lang po. Hindi rin po mawawala ang sukang sawsawan na maraming bawang at may sili. At syempre po, ang hindi mawawala ang paborito ng nakakarami, ang mainit na kape. At gusto ko lang din pong ipaalala na lagi po tayong magpapasalamat sa biyayang pagkain na natatanggap natin. Simpleng pagkain ay talaga namang napakasarap. Mga igan, kain po tayo!